7, 8. Meron pa. Hindi lang walo. Hindi nyo ako maloko. Magsalita ka nga. Sabi mo. Salita. Mas masakit yan. Sige. Ilang kayo talaga dyan? Mayroon bang manggagamot dyan? Mayroon. Mayroon, di ba? Ilan yung manggagamot? Sige. Ilan yung manggagamot dyan? Lima, di ba? Tama? Nakikita kita dyan. Sige ka. Naglalating ka ba? Anong gamit mo? Anong gamit mo? Rosaryo? Ano, Latin lang. Babae ka ba, di ba? Babae ka. Babae, lalaki. Ilang taon? Ilang taon kayo? 10, higit 20, 30. Bata ka pa ah. Lalaki. Yung isa na manggagamot dyan, babae. Lima kayo, di ba? Babae, ilang kayong babae dyan? Ilan? Itanggalin mo nga. Ilan yung babae dyan? Yung mangkukulam. Nasaan? Hindi ka makakatago dyan. Mas lakas to. Mas masakit yan. Sige, gamitin mo yung kamay. Gusto mo lang sumuko? Ah, magbalik loob ka sa ating Ama sa kalangitan mo. Ano yung gamit mo? May kinain ka bang bato? Ano yung gamit mo? Yung Latin lang. Sino nagturo sa'yo? Ikaw ba yung nagbebenta ng mga healing oil na nyog? O, ikaw ba? Saan banda? Malayo ka ba dito sa Aurora? Malayo. Ah, malayong lugar.
Mahirap to.
Tanggalin mo lang yung ito, ito.
Hindi ko marunong tanggalin. Hindi ako marunong tanggalin. Baka mapalo.
Iganon mo lang, ganon mo lang. Yan. Ano? Sige nga. Sige. Yung gamit mo, surrender mo ah, surrender mo. Ano yung gamit mo? Latin? Wala na. Ano yung mga rebulto ba? Rebulto. Paano mo siyang ginagamot?
Nga tinitignan mo lang. Sa malayo ka, third eye yung gamit mo. Marami, marami na. Yung linuko mo dito, marami. Anong pangalan mo sa pagre-ritual ba yan? Ano yan? Ano ka sa relihiyon mo? Iglesia. Mga kapatid, iglesia to. Ano pa? Yung isa. Anong relihiyon yung isa dyan? Ha? Para makita na ng sanlibutan ito. Huwag na ng haka-haka. Ito ng katotohanan. Talagang ibubulgar ko yung katotohanan eh. Ayaw ko na yung nagsasayang ng salita. Born again. Yung isa ay Katoliko. Iglesia pa yung isa dyan. Di ba? Bakit kay ganyan? Ah. Gusto nyo lang? Gusto? Paano kayo maggamot kung mayroon nagpapagamot sa inyo? Linalagyan nyo. Bago yung pagalingin, di ba? Pagalingin yung konti, tapos lalagyan nyo na naman siya, di ba? Yan ang madalas ninyong ginagawa. Di ba? Tanggalin mo nga yung linagay mo, yung isa lang, yung lalaki. Tanggalin yung linagay. Sige, haplosan mo ah. Ano, sabay, sabay na ba kayo? Sabay, sabay na. Sabay na kayong lima. Meron pa, hindi kayo lang lima dyan. Meron patay dyan, di ba? Ilan sila yung patay dyan? May gusto bang magsalita dyan na yung namayapa? Walang gustong sabihin. Tumawag kayo ang ating amang liwanag sa kalangitan na. Magbalik loob kayo. Sabihin nyo lang, Amang liwanag sa kalangitan, Amang Yesus sa kalangitan, ilahad nyo yung mga kamay. Yung namayapa, ilan? Ilan? Itaas mo yung kamay. Hindi ako yung manghuhula. Apat kayo. May babae ba? Lalaki. Halos lalaki yan yung namatay. Oh. Anong pagkamatay? Kinulam. Ano? Ano nang nangyari? Ah, anong nangyari? Pinatay? Ano? Nabundol sa sasakyan. May tumulak na itim. Wala. Ah, may tumulak sa kanilang itim, di ba? Kaya magdasal po tayo na may langit, amang liwanag sa kalangitan. Di ba hindi yo kayang tawagin ang amang liwanag sa kalangitan? Takot kayo, di ba? O takot sila, o Ito yun na po yung katotohanan na ating dapat na alamin. Kasi lahat tayo, hindi natin nalalaman noon ng katotohanan. Ngayon, alam ko na, kaya alam ko na. Kaya kayo na rin, magpapasya din. Lahat ng nanonood. Hindi lang ito gawa-gawa. Magpakatotoo ka nga dyan. Isa kang manggagamot, di ba? Lima kayo. Magsalita ka nga. Kaya mo bang magsalita? Kaya yo. Nahihiya ka lang. Nahihiya sa ginagawa ninyo. Ilan ba yung binigay yo dito?